Isang mapagpalang araw na naman po, mga kapatid. At bago ang lahat, Happy New Year sa ating lahat. Ating pong buksan ang ating mga Biblia sa Lumang Tipan. At ito po ay ating babasahin sa libro ni Ezekiel, Kabanata 36, talata 25 hanggang 32. Yan. Ang sabi po dito, "Wiwisikan ko kayo ng tubig na dalisay upang kayo'y luminis. Aalisin ko rin ang naging mantsa ninyo dahil sa inyong mga Diyos-Diyosan. Bibigyan ko kayo ng bagong puso at bagong espiritu. Ang masuwain ninyong puso ay gagawin kong pusong masunurin. Bibigyan ko kayo ng aking espiritu upang makalakad kayo ayon sa aking mga tuntunin at masunod ninyo ang ninyong mabuti ang aking mga utos. Ititira ko kayo sa lupaing ibinigay ko sa inyo, mga ninuno. Kayo ay magiging bayan ko at ako ang inyong Diyos. Lilinisin ko ang lahat ng inyong karumihan, bibigyan ko kayo ng masaganang ani at hindi na kayo daranas ng gutom. Pamumungahin kong mabuti ang inyong mga punong kahoy at pasasaganain ang ani ng inyong bukirin upang hindi na kayo hamakin ng kapwa ninyo bansa dahil sa tagutom na inyong dinanas. <clears throat> Maaalala rin ninyo ang inyong kasamaan at dating kasuklam-suklam na mga gawa, dahil dito masusuklam kayo sa inyong mga sarili. Dapat ninyong malaman na ginagawa ko ang lahat ng ito, ngunit hindi dahil sa inyo. Dapat kayong mahiya dahil sa inyong kasamaan, mga Israelita." Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos, ang papuri, ang pagsamba ay para sa Kanya lamang. At itong ating pag-aaralan, ito po ang ang libro po ni Ezekiel, ito po ay pagpapasabi, no, ni Yahweh sa pamamagitan ni Ezekiel na bibigyan ng bagong puso, bagong espiritu ang mga Israelita. Kasi alam naman natin, kung babasahin itong buong Ezekiel, alam naman natin yung paglabag sa kalooban ni Yahweh, yung mga ginagawa ng Israelita, no? Yung mga Diyos-Diyosan, yung hindi nila pagsunod doon sa batas ng Diyos. No? Kaya dahil doon, alam natin na naalipin itong mga Israelita ng iba-ibang kaharian, di ba? Mga ibang-ibang imperyo. Kasi bakit? Kasi nga hinayaan ni Yahweh na mangyari ito sa kanila, no? For the purpose na maano sila, for the good pa rin nila, eh, no? Para matutunan nila yung leksyon nila, yun na hindi makakabuti sa kanila kapag sila ay sumusuway sa Diyos, <laughs> no? Para bigyan sila ng leksyon, no? Yung good na leksyon na sa pamamagitan ng naranasan nilang pagkabihag, naranasan nilang pasakit, gutom, ay ma-realize nila yung kanilang mga pagkukulang at pagkakasala sa Panginoon, di ba? So ganoon din minsan sa buhay natin. Di ba? Kasi sabi nga, the more tayong nakaka-learn sa mga pagkadapa natin kaysa doon sa mga achievement natin, no? Sa katagumpayan na ating natatamasa sa buhay, ay much more na marami tayong natututunan sa ating mga pagbagsak, no? Kasi may mga <clears throat> at yung pagbagsak natin na yon, kapag meron tayong natututunan, ay sa pagtayo natin nagiging mas matatag tayo, di ba? At yung mga pagkadapa natin yon ay magiging ano na rin, alaala na hindi na natin gagawin muli yung ginawa natin na pagsuway sa Panginoon kasi alam natin na hindi nakakabuti ang magiging consequence nito, di ba? So dito makikita natin, sabi ni Yahweh, sa pamamagitan ni Ezekiel, wiwiskan ko kayo ng tubig na dalisay upang kayo'y luminis, di ba? Alam naman natin na tayo, kapag tayo nagkakasala sa Panginoon, tayo ay nagiging madumi sa harapan ng Diyos. Kaya kailangan ng paglilinis. At itong sinabi nito <clears throat> ni Ezekiel, ito ay para sa Israelita. Pero siyempre, tayo sa kapanahunan natin mga kapatid, sabi nga, ay yung hindi bayan ng Diyos ay magiging kanyang bayan, no? Tatawagin niyang bayan. Kaya nga sabi sa may Roma chapter 9 verse 25, ganito ang sinasabi sa aklat ni Oseas, ang dating hindi ko bayan ay tatawagin kong bayan at ang dating hindi ko mahal ay tatawagin kong mahal. Kasi itong binasa nito, yes, ito ay para sa mga Israelita, pero ito ay applicable din sa atin. Kasi bakit? Hindi lang Israelita ang nangangailangan ng paglilinis. <laughs> No? Hindi lang ang Israelita ang nangangailangan ng kapatawaran na nanggagaling sa Panginoon, di ba? Lahat ng tao ay nangangailangan ng paglilinis, no? Yung pagpapatawad ng Diyos. Kasi lahat tayo ay nagkasala, sabi ng Bible, di ba? Walang exempted doon. Lahat ng tao, sabi doon, ay nagkasala sa harapan ng Diyos and they come short from the glory of the Lord, di ba? So, ang sabi doon is, yun ang pangako ng Diyos eh, no? Na siya ay, na ang bayan ng Israelita, kahit tayo rin, na tayo ay kanyang dadalisayin, tayo kanyang lilinisin. Di ba? At ang kagandahan doon, yung paglinis ng Panginoon, hindi lang yung sa bautismo, no? Hindi lang sa pamamagitan ng kanyang salita, kundi sa pamamagitan ng kanyang dugo. <laughs> Di ba? No, tayo ay nilinis sa pamamagitan ng kanyang dugo. Ibig sabihin, sa pamamagitan ng kanyang buhay mismo, di ba? Yung pag-aalay niya ng kanyang buhay ay ito ay para na sa ano na, ito'y isang beses niyang gagawin at ito'y sapat na, no, sa ikapapatawad ng kasalanan ng sanlibutan, no, sa sino man hihingi ng kapatawaran at tatalikod sa mga kasalanan at babalik sa Diyos at mamumuhay ayon sa kanyang kalooban, di ba?
So dito sabi niya, bakit? Sabi doon, lilinisin ko rin ang naging mantsa ng ninyo dahil sa inyong mga Diyos-Diyosan. <clears throat> So yung mga mantsa, di ba? Yung pag sinabi nating mantsa, hindi lang yung parang dumi, yung dumi kasi ipaligo mo lang, di ba? O kaya labhan mo lang, yung dumi sa damit mo, mawawala na eh. Pero pag mantsa, hindi basta-basta 'yon. No, may mga mantsa na hindi na talaga matatanggal, di ba? Hindi mo na matatanggal 'yon kahit lagyan mo pa ng bleach, no? Ano pa, ibabad mo pa ng matagal, talagang ano na, hindi na talaga matatanggal 'yun kasi mantsa na 'yon eh. No? Pero makikita natin, hindi matatanggal 'yon ng ordinaryong tubig lang o kaya ng anumang chemical. Pero yung mantsa natin na hindi matanggal ng anumang klaseng atonement sa pamamagitan ng dugo, sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoon, yung mantsang yon talagang nilinis, di ba? Kaya nga sabi sa may Isaiah chapter 1 verse 18, "Halikayo at tayo'y magpaliwanagan," sabi ni Yahweh, no? Kaya nga ini-encourage ni Yahweh, ang ating Panginoon, ang ating Diyos mismo, siya yung nag-i-invite, no? Halika kayo, no? Magkaunawaan tayo, magpaliwanagan tayo, mag-usap tayo, sabi ni Yahweh, no? Parang sa mga interview, di ba? Halika, usap tayo. <laughs> Gaano man kapula ang inyong mga kasalanan, kayo'y aking papuputiin tulad ng yelo o bulak, sabi doon, di ba? Gaano man tayo karumi, mga kapatid, tayo'y kanyang papuputiin tulad ng yelo o bulak. No? Sabi doon, white as snow. Sabi doon, kung babasahin natin sa English translation, sa NIV. So pag sinabi natin white as snow, ito po ay metaphor for Christ's purity. Diba? Tayo ay lilinisin in Christ's purity, no? Yung sa paglilinis, yung sa kaputian, sa pamamagitan ng ating Panginoon, di ba? So ito ay nagpapakita na tayo lilinisin sa pamamagitan ng ating Panginoon, at yung pinanglinis sa atin, hindi ordinaryong tubig. Kasi yung pinanglinis talaga sa atin is yung kanyang dugo mismo. Di ba? Kasi dati, pag nagkakasala ang tao, nag-aalay sila ng <coughs> dugo ng hayop, so atonement lang 'yon. Tinatabunan lang. Pero itong dugo ng ating Panginoon, hindi tinatabunan yung kasalanan, talagang winawash out. No, talagang nililinis, <coughs> tinatanggal. 'Di ba? So ganun ka-powerful yung paglilinis na inialay ng ating Panginoong Yesus sa krus ng Kalbaryo. 'Di ba? So Bibigyan ko kayo ng bagong puso at bagong espiritu. Kasi bakit? Bakit bagong puso? Bagong espiritu. Sabi niya, masuwayin. Kasi yung puso ng tao, sabi doon is masuwain. No? Kaya sabi niya, ang masuwain ninyong puso ay gagawin kong pusong masunurin. Kasi ang problema, yung kaya kailangan natin magbaguhin ng Diyos, bigyan tayo ng bagong puso kasi yung puso natin is matigas. 'Di ba? Hardened heart, sabi doon. I will give you a new heart and a new spirit in you. I will remove from your heart of stone and give you a heart of flesh. 'Di ba? Kasi yung pusong bato, gagawin niyang pusong laman. Ibig sabihin yun, palalambutin ng Diyos. 'Di ba? Pag sinabi mong pusong bato, hindi, masuwain, 'di ba? Ayaw sumunod sa Diyos. Kung anong gusto, yun ang gusto niyang gawin. 'Di ba? Gumagawa ng mga bagay na hindi kalooban ng Diyos. Ayaw makinig sa salita ng Diyos. Ayaw gawin yung kanyang kalooban. Ayaw gawin yung batas ng Diyos. Di ba? Kaya nga sabi doon, babaguhin. Kailangan palitan yung puso natin. Kasi yung puso natin, sabi nga ni Jeremiah, bulok ito. Di ba? Wala nang lunas ang kabulukan nito. Sino makakaunawa sa puso ng tao? Di ba? Kaya kailangan itong palitan. Palitan ng puso, no, na nanggagaling sa Panginoon. Di ba? Palalambutin. <coughs> Yeah, medyo malamig kasi <laughs> dito sa sasakyan. So palalambutin siya at bibigyan tayo ng bagong espiritu. Kasi bakit? Kasi kailangan natin yung espiritu na ano eh, bagong espiritu eh. Yung espiritu na galing sa Panginoon. Di ba? Kasi kung yung ating yung tayo lang mismo, no? Kasi sinusunod natin yung sarili natin eh. Di ba? So papalitan ng Diyos yung puso natin at yung espiritu. Kaya nga pinagkaloob sa atin ngayon yung espiritu, ang kanyang banal na espiritu. Kasi bakit? Kasi hindi natin magagawang sundin yung kalooban ng Diyos. Mahihirapan tayong maging masunurin kung hindi tayo magpapailalim at magpapasakop sa banal na Espiritu Santo, sa Espiritu ng Diyos. Kung ang espiritu natin <laughs> susundin natin, iba yung espiritu natin. <laughs> Di ba? Yung human spirit natin, iba kasi yan eh. No? Ang hinahanap niya, maka-human eh, makamundo. Di ba? Ang gusto niyan eh. Di ba? Pero yung ibinigay sa atin ng Panginoon, bagong espiritu, yung espiritong galing sa Kanya. Kaya nga, sa ating kapanahunan ngayon, ay natanggap natin yung banal na Espiritu Santo. Diba? Kasi nga bakit? Kasi mahihirapan tayong gawin, maging masunurin without sa help and guidance ng banal na Espiritu Santo. Kaya sabi diyan, bibigyan ko kayo ng bagong puso at bagong espiritu. Hindi lang bagong puso, kundi bagong espiritu. Kasi yung sasabi, kaya nga, babaguhin ng Diyos yung puso natin, yung pananaw natin, yung puso natin walang gana makinig ng salita ng Diyos na nagbabounce na lang, nandun yung rejection. Ngayon, <clears throat> malambot na.
Diba? Tinatanggap na natin yung salita ng Diyos na yon. Pero siyempre, hindi lang magtatapos doon na natatanggap mo na ngayon. Yung nare-realize mo na, uy, mali pala yung ginagawa ko. Uy, nagkakasala pala ako sa Diyos. Hindi doon nagtatapos na nire-recognize na natin ngayon, ina-acknowledge na natin yung mga pagkukulang natin, yung pagkakamali natin, yung pagkakasala natin sa Diyos. Hindi doon nagtatapos. Kasi kailangan, mga kapatid, merong pagbabago na dapat mangyari. 'Di ba? Hindi parang nag-repent ka lang, kundi dapat mo maipakita 'yon sa pamumuhay. 'Di ba? Nakalimutan ko kung tama yung English niya, para restitution, 'yan. <laughs> No, basta parang ganun eh, no? Sound like that. <laughs> Di ba? So ibig sabihin, yung parang ano 'yun eh, you make changes talaga, 'di ba? Yung sira, aayusin mo. No, nire-restore mo, no? Yung sira ay nire-restore mo. At ang kagandahan sa Panginoon, hindi lang yung parang restore lang na nilagyan mo lang ng glue. <laughs> Ito talaga bago eh, no? Yung sa atin parang ano lang eh, ginugluhan lang. Ito talaga bago. Kasi bakit? Yung Espiritu ng Diyos, yung kasi yung tutulong sa atin kung paano tayo magiging masunurin, di ba? Pero mangyayari lang yun kapag tayo ay nagpasakop, nagpailalim doon sa gabay ng Espiritu Santo. Amen. So, ano mangyayari ngayon? Kung may bagong puso na tayo, may bagong espiritu, may biyaya, di ba? Yun ang kagandahan dun eh. No? Ang Diyos, mga kapatid, hindi lang may pagbabago nangyayari, kundi ito'y para sa benepisyo natin. No? Kung binago man ng Diyos yung puso natin, binigyan tayo ng bagong espiritu, ang benepisyo hindi sa Diyos eh, ang benepisyo nasa atin. No? Ano ba? Ayaw mo pa niyan, di ba? May bago ka na, may bagong puso ka na, may bagong espiritu ka pa. Lalo ngayon New Year, di ba? Lahat ng tao sinasabi, magbago na tayo. <laughs> Di ba? <clears throat> Naghahanap ng pagbabago. Kaya nga halos lahat ng tao may mga New Year resolution. Pero mga ilang buwan lang, yung buhay nila wala pa rin solusyon. <laughs> Oh? So dito, may bago eh. Kasi ang bagong yun, magkaroon tayo ng bagong puso, bagong espiritu, para sa ikabubuti natin yun. Kasi bakit? Sabi doon, bibigyan ko kayo ng aking espiritu upang makalakad kayo ayon sa aking mga tuntunin. Yun ang sinasabi ko, di ba? Na hindi lang bagong puso, kundi bagong espiritu. Bakit? Kasi para tayo, sinabi doon, capital, yun sa Tagalog, no, yung espiritu, capital, yung ginamit. So, ibig sabihin, yung espiritu talaga ito ng Diyos. Hindi ito yung human spirit lang, yung espiritu lang natin. No, yung Ibinigay sa atin. Kundi sabi doon, upang, anong reason? Upang tayo ay makalakad ayon sa aking tuntunin at masunod ninyong mabuti ang aking mga utos. So, kasi kung wala yung patnubay, wala yung biyaya ng Diyos, hindi natin kayang lumakad sa katwiran. Hindi natin kayang lumakad ayon sa tuntunin at masunod yung ng mabuti yung mga utos ng Diyos. So makikita natin, mga kapatid, kasi mahina tayo, bilang mga tao, mahina tayo. Kaya yung nagbibigay kalakasan sa atin, kakayanan na magawa yung kalooban ng Diyos, ang Diyos pa rin. Di ba? Ikalawa doon, ititira ko kayo sa mga lupaing ibibigay ko sa inyo, sa inyong mga ninuno. Ititira ko kayo sa lupaing ibinigay ko sa inyong mga ninuno. Kayo ay magiging bayan ko at ako ang inyong Diyos. Ito sinasabi niya sa mga taga-Israelita. Pero sa ating kapanahunan ngayon, sabi nga, <coughs> excuse me po, no, na tayo hindi bayan, yung dating hindi ko bayan ay naging bayan ko na. Yun ang kagandahan doon. Kapag na kay Lord ka, inaari na tayong bayan niya. So hindi lang bayan, anak na nga yung tawag sa atin, di ba? Kaibigan pa. Lilinisin ko ang lahat ng inyong karumihan. O kagandahan yun, no? Kapag binago yung puso, <clears throat> bago yung espiritu, lilinisin tayo sa lahat ng ating karumihan. Bibigyan ko kayo ng masaganang ani at hindi na kayo daranas ng gutom. Hallelujah. No? Kamo yung mga naglilingkod sa Panginoon, naglalaki yan. <laughs> Kaya madalas makikita mo sa mga post nila, di ba? Sabi nila, ng panahon na hindi pa uso ang extra rice, <laughs> di ba? Pero na nandun na kay Lord, talagang naglalaki yan, di ba? Kasi talagang punong-puno yung biyaya. No? Lilinisin tayo. Grabe, no, yung benefits niya. Lilinisin tayo sa karumihan, bibigyan kayo ng masaganang ani at hindi na kayo daranas ng gutom. Di ba? Kapag na kay Lord ka, di ba? Hindi ka daranas ng gutom. Yung nagugutom na lang, yung tamad na sinasabi ng salita ng Diyos, nasabi doon, huwag pakainin ang tamad. Amen? Yung mga ganong tao, hindi pa nagbago ang buhay niya. <laughs> Hindi pa nagbago yung puso niyon at hindi pa yun ginagabayan ng banal na espiritu. Kasi tamad eh. <laughs> Hallelujah. Mahinang nilalang, no? <clears throat> Pamumungahin kong mabuti ang inyong mga punong kahoy at pasasaganain ang ani ng inyong bukurin upang hindi na kayo hamakin ng kapwa ninyo bansa dahil sa tagutom na inyong dinanas. O, di ba? So makikita mo dito talagang ano, yung prosperity. Di ba? Uunlad eh. Ganun talaga yun eh. Kapag naglingkod ka talaga sa Panginoon, mga kapatid, <clears throat> nandun yung prosperity talaga. <laughs> Di ba? Nandun talaga. Pero siyempre, bunga yun ng pagsisikap, no? Pagtsatsaga natin sa gabay at patnubay ng Diyos, no? Hindi pwede yung tatamad-tamad ka tapos gaganda buhay mo.
<laughs> Di ba? Pero siyempre, gaganda buhay natin sa tamang paraan, ha? Kasi kung maling paraan, kaya umunlad yung buhay mo dahil sa maling paraan, hindi galing sa Diyos yun. <laughs> Di ba? Hindi galing sa banal na espiritu yun, hindi banal na espiritu nag-guide sa iyo, no? Baka ibang espiritu yun. <laughs> No? Espiritu ng kasakiman, yan, mga ganyan. Greediness, yan. Baka yan yung espiritu nasa iyo. Di ba? Upang hindi na kayo hamakin ng kapwa ninyong bansa dahil sa tagutom na inyong dinanas. Di ba? Pag naka kay Lord ka na eh. Di ba? Pag naka kay Lord ka, hindi ka mukhang gutom. <laughs> Hallelujah. Diba? Pag naka kay Lord ka eh. No, kasi paraging ano, blooming ang ano mo eh. Maganda kasi pag naka kay Lord ka, pag malapit ka kay Lord, makikita mo yung tao na naka kay Lord eh. Iba yung aura eh. Di ba? Iba yung aura eh. Hindi dry, di ba? Hindi yung parang binagsakan ka ng langit at lupa, ano, parang parang naipit ka sa nag-uumpugang bato, <laughs> di ba? Di ba? Iba yung aura ng tao na kapag na kay Lord. Yan. Dapat ninyong malaman, <clears throat> sabi niya, maaalala rin ninyo ang inyong kasamaan at dating kasuklam-suklam na gawa. Dahil dito masusuklam kayo sa inyong mga sarili. Ganun naman talaga eh, di ba? Pag nakikita na natin yung mga biyaya, mga pagpapala, yung pagbabago ng buhay natin, yung mga magagandang dumarating sa buhay natin, makikita natin, no, yung sarili natin dati. May kukumpare mo eh, di ba? No, may kukumpare natin yung buhay natin dati, no? Ngayon, madalas ka nang maligo, dati <laughs> hindi. Di ba? Tapos makikita mo na, no, yung kabutihan, mas maganda pala pag naka kay Lord ka, mabango ka palagi. Dati ang baho-baho ko, di ba? So makikita mo ngayon eh. Makikita natin na pag may kay Lord tayo, makikita natin yung sarili natin na grabe pala yung ano ko, buhay ko dati. Grabe pala yung buhay ko dati, grabe pala yung mga pagkakasala ko, grabe pala yung mga ginagawa ko dati. Pero dati hindi natin nare-realize yun, di ba? Kala natin okay lang. Bilib pa nga tayo sa sarili natin, pinagmamalaki pa natin eh. Pero ngayon, parang nahihiya tayo. Di ba? Yung sabi dun eh. Pag nandun na talaga bago ang puso natin, nandun yung espiritu ng Diyos, mahihiya tayo. Di ba? Kaya nga kapag na kay Lord na tayo, wala tayong pwedeng pagmalaki, no? Kapag na kay Lord na tapos puro ka payabang, aba, baka hindi pa nabago talaga puso mo. <laughs> Di ba? Kasi ang sinasabi ng Bible, pag bago puso mo at yung espiritu ng Diyos nasa iyo, wala kay pagyayabang eh. No? Hindi ka yayabang. Kasi bakit? Kasi yung makikita mo lang is yung grasya, yung kabutihan ng Diyos, yung katapatan ng Diyos. Kasi bakit makikita mo kasi yung buhay natin dati, basura eh. Di ba? Bulok tayo dati. Wala tayong kwenta.
No? Tapos ngayon na kay Lord ka, magmamalaki tayo. Wow! Baliktad, di ba? Baliktad sa sinasabi ng Bible. No? Doon tayo magyayabang. Parang ang tingin na natin sa sarili natin, mga righteous tayo, mga matuwid tayo. No? Tapos yung mga ibang tao, mga makasalanan na. Para sila may mga ketong, di ba? Mahilig na tayo maging judgmental sa kanila, di ba? Which is hindi maganda. So ibig sabihin niyan, hindi pa nagbago puso natin at ibang espiritu siguro yung natanggap mo. <laughs> Hallelujah. <laughs> Kasi ang sabi dito, clear eh, di ba? Pag naka-Lord ka, bago puso, bago espiritu mo, yung makikita mo sa mga pagpapalang dumarating sa iyo, imbis nagmamalaki ka, ang nakikita mo, ay hindi, Lord, salamat sa mabiyayang to, hindi na ako karapat dapat na tumanggap nito, pero salamat, salamat. Makita mo pa rin eh, na hindi tayo deserving na tumanggap niyan. No? Hindi tayo deserving eh. Diba? Kasi makita natin yung kasalanan natin, pero pinatawad tayo ng Diyos. Dapat ninyong malaman na ginagawa ko ang lahat ng ito. Dapat ninyong malaman na ginagawa ko ng lahat ng ito, ngunit hindi dahil sa inyo. <clears throat> Ha? Sabi niya, hindi ko ito ginagawa para sa inyo. <laughs> Dapat kayong mahiya dahil sa inyong mga kasamaan. Yan. Dapat kayong mahiya sa inyong kasamaan. Yan. So, yun sa talaga eh, di ba? Pag na tayo nagkakasala, nahihiya na tayo, kaya humingi na tayo ng nagko-confess na tayo, di ba? Humingi na tayo ng tawad sa Diyos kapag tayo ay nagkakasala kasi nahihiya na tayo, hindi pa rin dati, pinagyayabang pa natin, di ba? Tingnan mo yung mga taong wala pa kay Lord, di ba? Yung kasiraan ng pamilya nila, pinagyayabang pa nila sa social media. <laughs> Di ba? Umisa pa, pinagkakikitaan pa ng iba. Di ba? So, yung kahihiyang ginagawa nila sa buhay, parang tuwang-tuwa pa sila na pinagpepestahan, no? Na pinag-uusapan. <clears throat> Pero kay Lord, pag na kay Lord ka, hiyang-hiya ka na eh, di ba? <laughs> No? So, makikita mo ang pagkakaiba. So, yun lamang mga kapatid, no? Nawa ang Diyos ay patuloy sa New Year na ito, ay patuloy na yung puso natin ay ayusin ng Panginoon. So, sabi nga, yung pagbabago ng buhay, proseso po yan. Well, hindi po yan parang instant na, uy, okay na lahat, no? Na nang tinanggap natin Panginoon, wala na, ano tayo talaga, banal na banal na tayo, wala na tayong kasalanan, no? Flawless na, di ba? <laughs> Hindi ganun, mga kapatid. Proseso yon. Kaya nga sabi doon, nandun yung Espiritu ng Diyos na mag-guide sa atin, na masunod natin yung kanyang tuntunin at yung kanyang mga utos, di ba? So yun lamang mga kapatid, ang nawa ang Diyos ay patuloy magpala sa atin sa darating na 2025, na magbubukas ang 2025 na masagana ang bawat isa sa atin, sa mga may karamdaman ay pagalingin ng ating Panginoon, sa mga nalulupaypay, sa mga medyo nade-depress sa buhay, ay <clears throat> makakita tayo ng liwanag at pag-asa sa pamamagitan ng salita ng Diyos. No, nawa ang pagpapala ng Diyos ay sumaatin sa buong taon na ito.
At inaangkin natin na ang patuloy na paggabay, ang patnubay, ang pagpapala ng Diyos ay patuloy na sumaatin at nawa tayo rin ay maging pagpapala sa iba. So yun lamang, mga kapatid, at sa ating ibinabalik ang lahat ng papuri at ang pagsamba sa dakilang pangalan ng ating Panginoong Yesus. Amen and amen. So God bless po sa ating lahat.